Madaming mga gamit dun. Pero papalagyan ko na yung upuan.
Hmm.
Ay puta.
Meron na yung upuan.
Ang
Agad.
Galing naman ano, ang galing
ga ang ganda ng
Ay
naman.
pangarap.
maganda.
Malaki talagang bahay.
Pambihira sa bata ang ganyan na
Oo, malaki pala talagang bahay ang
Pa bibigyan ng
parang may pangarap siya sa
bibili mo sa amin.
kapital.
Tapos may kama na din dun.
buhay.
Ay, very good.
Dalawa.
Ay,
Hmm.
Ay!
wow.
Ngayon.
Ganda.
Mataas yung isa, yung, yung babae meron. Meron na din kumot at ano,
Ganda na. Hmm.
Hmm, oh, ang galing
unan.
Mm.
naman.
Ay, ang ganda ng gayon.
Kita mo buong-buong sangkap na pala yung pag paglipat na.
Tapos may mapagawa ko swimming pool.
Ay, wow!
Ay putang
Tig-isa kayong ano, tatlo.
Ay, ang sarap dun
Lalangoy
Paliguan.
magligo-ligo, swa
lalangoy
Wag na, da,
swimming
ako
wag na sa
tayo.
dun.
dagat.
Ma-swimming tayo
Ma
Tapos ma,
pala.
mayaman talaga.
papagawan ko kayong shower.
<laughs>
Ay, wow.
Ay puta, ang ganda ng may shower.
May shower pa.
Tapos pintuan.
Mm.
Ay, ganda.
Hmm.
Yung ano baga po, dalawang pintuan.
Ganda.
Ay, galing.
Hmm.
Maganda.
Tapos meron na din dun mga gamit.
Ganda pam Pambihira sa bata ang
Mm.
Oo, tiya.
naiisipan ng gayaan.
Ah, di
'Pag ganyan ang bata talaga
Mm.
pakakapitalan
nagkakatotoo yan.
Parang may pangarap agad yan.
daw niya si lolo niya, magtitindahan din
Nagkakatotoo yan,
Tapos ito
ay.
natutuparan.
po ay, pa, kapag ano ka po ay, sana dapat po hindi na namatay si Lolo, papagawin ko sana pag paglaki kong bahay.
Mm. Hmm.
Ah.
Oo, ay
Ayun.
Kasi nang namatay na.
namatay naman daw.
Kaso namatay.
Kaya ako na lang daw ang gagawin niya lolo.
Tapos si ikaw po, na si
<laughs>
Mm.
Lola.
Ah, ay sige.
Kita mo?
Tig-iisa kayong car na ano. Gusto mo yung kotse titang malaki?
Ay, gusto ko yun,
Hmm.
Yun po, kulay pink.
para maraming para maraming makakasakay.
Tapos madami pa, madaming bibi ko sa yung car.
Oo.
Kapag nasira yung isa, yung isa.
Ay. Ay.
Kapag, kapag hindi na nasira, yun na ulit.
Ay, galing.
Putang ina.
Tapos ito si Lolo, tapos yun, si, si,
Ang ganda.
ayaw mo po ng motorsiklo?
Ay, 'pag ako'y binigyan ng motorsiklo tatanggapin ko.
Ba,
'Pag binigay ha?
hindi masimplang ka dun.
Hindi ano
Sige,
Mga
Ah,
mag-aaral
bata po'y may pangarap sa buhay yan.
bibilang kita madami.
mag-aaral ako anak ko.
Oo.
Yun ang kuwan.
Si Lola,
Galing naman.
Hindi naman yan marunong mag-ganyan, magpatakbo.
magbike, magbike.
Hindi.
Ikaw na ng Lola, magbike ka na ng tas gagawin kay, papagawan kitang bahay na nang tapos yung
<laughs>
Gusto ko yung bike na apat ang gulong.
mga ano,
<laughs>
Ay, ganda nun, apat ang Kotse pala
kotse.
Ay kotse ay
Kotse.
kotse pala ang apat ang gulong?
Apat ang gulong kotse.
Ay, oo.
<laughs>
Di ka po marunong yung mag-drive.
Ay paano yun? Hindi naman ako marunong mag-drive.
Papagawa, ma, tas papapuntahin ko yung yaya.
Mabait
Yaya.
Ah,
Ay, may
pala.
may yaya ka pala.
yaya pala, eh.
Naku, hindi ka mapapagod.
Sige, isa kayo.
Hindi.
Para hindi tayo,
Ay, ang galing, 'di tayo
Oo,
para hindi maano.
mapapagod.
tig-igisa tayo ng yaya.
'Di tayo mapapagod.
Um
Tas kapag ma, kapag papabili ninyong, ano, kapag papabili ninyong mga, ano, mga, ano, mga kakainin,
Talaga.
Hmm.
eh, susunodin ka nun.
Grocery?
Ah, oo.
Di ka na nun papag-anuhan. Hindi makwenta sa'yo.
Mapagod. Hmm.
Sasabihin ko, huwag magkwenta sa nag-uutos.
Oo, eh, bakit hindi makakasakay?
Hindi, hindi po. Kapag siya, tas manager, papagawan ko po kayong may-ari ng bahay. Ano, court, papagawa ko.
Putang ina niyan, ganda ng pangarap.
Hmm.
Maga, ma, ka, kapag laki ko po, lahat po ni, kapag gusto po ninyong iba't ibang mga ibibili ko sa inyo, lahat ko po yung bibili sa inyo.
Ay, wow!
Ay, wow, sana'y
<chuckles>
Tas ano,
magkatotoo.
Panalo, palakpak.
dress po ninyo ka, tita, kapag, kapag maayos kayo.
Ay, ang galing.
Maganda yung mahaba, pati sa'yo, Lolo.
Ay, wow! <chuckles> Naka-gown
Uy, sana
Kita mo.
Ito pang
kami.
naman.
gwapo, tas sombrero.
Ay, puta.
Oh, kita mo na.
Ay, galing may sumbrero pa
'Pag
Inay ko.
pala.
nakasumbrero ako, gwapo na raw.
Oo, pogi si
Oo.
<laughs>
Tas bibilang kita,
lolo.
Si lolo niya, hmm.
Lolong bagong, tas si, di, sila Lola lipstick.
Mm. Yeah.
Ah, lipstick.
Tas makeup.
Ay, may makeup pa saka lipstick.
Ma mahiwaga pala yung sumbrero, mm.
Tas ikaw po, Lolo, ay ano, ng ibang gayan po.
Oh, bibilhan ka pala pala
Hmm, yung itim.
Salamin.
bibilhin ka pa palang iba.
Hindi kulay ano po yung ano baga po.
Anong kulay?
Kulay ano.
Kulay ginto.
Hindi, hindi po po niyo makikita. Luma na kasi po yan kaya bibigyan kitang bagong-bago.
Hmm.
Oo, luma
Oo.
Kapag, kapag po, ano, luma na
naman na yan.
Oo.
yung ano, madami na po akong bibili sa'yo.
Mm. <chuckles>
Gandang maigi.
Galing, ah.
Kita mo na.
Kakatuwa.
Ang sigla
Sana'y
Tas pabango.
ng kuwan ko 'pag ganyan pangarap ng apo.
Tas ice cream, ti, tas oven.
Hmm.
Oo.
<chuckles>
Ah.
Tas oven, patigisa kayo.
Oh, may oven pa.
Tapos may ano nga yun, may ref.
Hmm.
Ay, wow!
Ay, ganda.
Tas may laman na yun, papa, papalagyan.
Ay, oo.
Hmm.
Ma, ay pa, magpalagay kayo po sa yaya ninyo.
Ah.
Oo.
Bibilhan mo akong gatas na laang at matanda na, ha?
Ay, pwede man po kape.
Ay.
Maglalagyan, di,
<laughs>
<laughs>
ka, kape. Gusto po ninyo.
Kape na lang.
Ay, ayaw ko ng kape, maitim.
Tapos may kwartong ano maganda.
Ah.
Dalawang kwarto dyan.
Ah,
<chuckles>
Ayaw ko ng kape, ayaw ko iitim.
Tapos may C R na din.
Gusto ko ay
Ay, gusto pala ng lola at ni lolo ay ano, gatas, ayaw
Hmm, gatas.
Ah, sige.
pala ng kape.
Madaming gatas na nang para hindi na bumili ang yaya.
Ah. Ah, oo.
Oo, kita mo na.
hmm, may
'Di gatas na lang para
Tapos may
yaya pa.
lumakas ang tuhod.
padala pa sa ako sa inyong pera.
Ay, wa ay
Madami.
Ah, putang ina, talagang
tang-ina.
Ang bait
may
Hayahay ang buhay
'no.
may kwan yan, may
natin 'pag gay-an.
Ay ganda.
pangarap sa buhay ang gayang bata.
Hayahay ang buhay natin kapag ganyan naman ang ano, eh.
Kala mo mo pag yan, pag yan ay naglaki ay
Matutupad yan.
Oo.
Matutupad yan, mabait.
bata pa yun ang pangarap.
Tapos
Oo.
Mm.
kapag ano po, kapag Lola,
Matutupad daw ng
Ginhawa.
bibilang kitang teddy
bata,
Oo, oo.
bear, Lola.
'pag ganyan.
Ay,
'Pag may pangarap na
Kapag wala kang
oo.
ganyan,
kayakap.
Hmm.
naganda na.
Oo, wala man akong nayayakap. Wala man akong
Ikaw din, malaki sa inyong dalawa.
Hmm.
Ito, ang lalaking teddy bear.
Hmm.
oo.
<chuckles> Galing.
Tapos meron natin kortinang maganda.
Ay, wow.
Putang ina, gusto ko yung
<laughs>
Tapos may T V malaki.
nagiginto-ginto. <laughs>
Hayahay buhay
Yeah.
Tapos may, la may lagayan din ng mga gayon.
natin.
Ice cream. Lalagyan, palagyan ninyo yung rep ninyo ng ice cream.
Ang ice cream.
Pero ako na ang malagay ng ice cream madami.
Ikaw na ang mabili?
Putang ina.
Ikaw
Madami akong didilatin.
Tapos meron na din mga gamit.
Ikaw nang mabili?
Opo.
Ay gal
Madami. Pa, pero ano, may chocolate din.
Ay, wow. Sarap niyan.
Tang ina yan, ganda ng pangarap. Sana'y magkatotoo naman.
Oo.
Tapos ano po, may lagay ng T V.
Hmm, pambihira yung batang ganyan na
Yung maganda.
Ay, oo
talaga yung nag-aano ng
Tapos may
sa
ganyan.
electric fan. Ay may, papagawan ko na nga ng ano nga yun, tita?
sa bainteng bata walang nakakaisip ng ganyan.
Ay wala, oh.
Oo.
Aircon.
Aircon? Ang galing ano, para hindi kami mainitan.
Ayan, akala mo may pangarap may pangarap sa buhay yan.
Ta- tapos hindi na maano,
Bentilador?
Electric fan. <chuckles>
Aircon na. <chuckles>
<laughs>
hindi na ma-electric fan kasi ano,
Mas magas sabagay mas maganda.